So yan na guys. Gaya ng sinabi ko, mula doon po sa bistang, yung dinugtong nating hose mula doon sa bistang ay magsusupply yan pag mapuno, uh, mano na yung uh, level ng bistang. So yan po. Siyempre, dito ko ilalagay ang shut off kasi minsan may tao dito. Kaya kung kailangan patayin ang tubig, dito na muna. So maglalagay tayo ng shut off. And alam nyo ba yung shut off? Hello guys, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. So nakikita nyo dun sa malayo may uh, tubig na ano yan, gamit po ang uh, nozzle ng power spray. Yan, napapansin nyo naman sa mga nagdaan kong vlog, eh, nagpatubig po tayo kasi medyo mainit talaga panahon ngayon. Kaya ang gagawin natin, siyempre mag-install tayo. So andun na po yung nagdaang vlog ko, andun yung bistang sa itaas. At nakikita nyo yung parang wire dyan, yan po ay hose. So i-imbak namin dun sa taas ang tubig. Tapos pag maimbak na doon, dito naman i-exit para pang dilig dito. Kasi pati ito, areang to ay tatamnan natin. So isang mapagpalang panahon. Yan. D I Y po tayo. Yan, pasensya, medyo mainit talaga panahon ngayon. Kaya di pinagkakaila, kailangan talaga natin ng tubig. Yan. Dito natin ikabit sa isa. Yan. Tapos pintahan natin ng bistang mamaya. Okay. Medyo mainit. Yan. So iiwan ko ang cellphone. Hanap ako saan ko to iiwan. <laughs> Yan. Yan. So ipapasok ko ito doon at tatalian ng guma. Kaso medyo mainit. Hindi ko na lang po ilapit ang cellphone. Gagawin natin ay ganito. Yan. Pag buhay ng isang antingero, magsasakang antingerong manggagamot, ay talagang gagawa ng paraan. So doon na lang. Yeah. Okay. Yan, pagdugtong natin yung dalawa. So medyo mainit. Yan. Gawin natin ay ganito. Lagay tayo ng bato para mailagay ang cellphone. Diba? Baliktarin natin.
Okay. So ito po, lalagyan ng yan, pasok ng ganyan kataas. Tapos talian na naman. Ito na yung magsisilbing lock. Okay. Okay, yan na. Tapos ng pagdugtong. So punta tayo doon sa fish tank. Yan. So yun nag-supply ng tubig paakyat through power spray. At dito iniimbak. So malapit na siya. Yan, medyo marami-rami na ang ano, laman. Okay ra ka dating? Yan. So yung mga kababata ko guys. Yan, so naging tatlo na yung tauhan natin. Yan. So dyan po. Yan. Iimbak ng tubig. Okay. So yan o. So nagbunga po ang ating sikap at paghihirap. Ang karating lang ang tubig dito. So mga two hundred, uh, mga one hundred fifty meters mula sa creek. Yan. So yun o, tumutulo. May leaking konti pero ayos lang yan. So mamaya pag makarating na itong tubig dito, pagdating ng tubig dito, kasi ito pang tubig oh. Pagdating dito, ito naman ay unti-unti nang mag drain papunta dun sa idinugtong natin. So balik tayo dun. Yan. So, mamaya yan na naman po yung dugtungan natin. Yan. Init kay Ting ha. Uh, pasilong po pag may time. So yung mga kasama natin dito sa bukid, eh, nagdagdagan kami ng isa. Eh, dati dalawa yung kasama ko dito. Ngayon tatlo na. So naging apat na kami. Yan, sa awa ng Panginoon, eh, malaki din yung naging uh, nalinis naming area, yung nakaingin namin. Pero hindi naman yung matawag na kaingin kasi damo lang naman po yung tinabas namin. Yan.
So, mamaya, eh, makikita nyo na. Ito naman po ay uh, uh, ano, tutulo ang tubig dito. Ayan, ito na naman yun ang lalagyan kong tinatawag na shut off. Dapat may shut off dito kasi pag-control ng tubig. Kaso naubusan tayo ng guma. Yan. Ang init kasi. Yan. So isang mapagpalang panahon. Okay. So maraming salamat po sa pag-antabay. And sa nagsubaybay. Yan. Ah. So maya-maya lang, ito na naman po ay ano, tatagas ang ano dito. Yan. Dito yung tubig taraan. Mamaya lang, kaunti. Okay. So isang mapagpalang panahon. Tapos yun na, dalhin ko na ito doon sa baba kung saan yung may nag-spray. So isang mapagpalang panahon po. Ito po ang buhay ng isang antingero magsasakang manggagamot. Yan, medyo malaki-laki pa yung labanan natin dito sa bukid. Yan, sa mapagpalang panahon po.